October fifth, twenty twenty-three.
Good morning everyone! So ayan, gusto kong silipin ang ating mga Aeonium. At ano na sila? Gising na sila mula sa kanilang pagka-dormancy. So nagpapakitang gandang kulay na ang iba. Yung mga medyo may hinanakit. <laughs> May mga dinadamdam, ayan. Lumalabas na yung kanilang totoong itsura.
Konting pasilip lang guys bago pumasok. So, ayan sila. Sa baba. At dito naman sa taas. Ito naman sila sa taas. Oops, bakbak. <laughs> Masyadong malapit yung camera natin. Hmm, yan. Gaganda din naman na nila. Mm-mm. So, nasa twenty-seven. Pinakamataas guys sa araw. Dito sa lugar namin is twenty-seven degrees. Konting kembot na lang at in na in na talaga ang uh, degrees, ang weather, ang init or lamig ng ating mga aeonium. So, ayan, nakakaramdam na sila ng konting lamig sa gabi. Kaya, ayan, bumubukadkad na sila. At gumising na sila sa, mula sa kanilang pagkakatulog. Wala nga lang sila muna, ano, magandang kulay. Pero, kitang healthy naman. Nakakatuwa si Ballerina natin, guys. Ayan. Ayan siya ang totoong kulay. Pero may tumutubo diyang ganyang kakaiba. Na parang, na parang si lemonade lang. Naisip ko tuloy, si Ballerina ba ay magmula sa lemonade? Or si Ballerina, tapos ang kanyang magiging variegated ay magiging green as in, ganyan. Napaisip lang ako. Ayan. Doon pa, hindi pa naman tayo sigurado na tuloy-tuloy na ang kanilang ligaya. Pero sa ngayon, magmula nung summer, ito yung nakikita kong uh, itsura nila na sa tingin ko ay gumaganda, nagagandahan. So good luck ulit. At paparating na naman ang panibagong pagsubok sa buhay ng ating mga aeonium. At dito naman sa part na to guys, ayan, ayan sila, ayan sila. Ayan. Ito yung mga niripat natin nung summer. Ayan. Medyo sa tingin ko ay lumalaban. Ayan guys. Ayan yung mga dumadating noong July. Magmula kay Angge. Mukhang okay naman sila. Ito rin, niripat ko rin to nung summer.
Ayan. Ibibigay ko sana sa kaibigan ko. Kaso ang sabi niya, <laughs> buhayin ko daw muna. <laughs> Kasi wala siyang tiwala sa Aeonium guys. Hindi raw siya na nabubuhayan ng Aeonium. Kaya wag ko daw muna ibigay sa kanya. Tapos ayan, niripat din natin yan. Ayan. At yung iba pa natin mga Aeonium, ayan dito din naman sa taas na kita ko ay ogoy. Agay. Super ang ganda. So, ayan, ayan, ayan sila guys. Hmm. Napakagandang tanawin. Ayan. So, syempre, nagripat tayo ng summer, hindi lahat success. Meron ding mga ano, at saka yan guys, bago yan. Meron din syempre, hindi na natin nakita at wala na, hindi na rin natin nga kilala yung kung ano yung nakatanim sa paso na yun. Kasi wala na nga silang itsura, kundi nangitim na ating si Roshkosh. Ayan. So, yun lang guys, ang update sa ating Aeonium, konting pasilip. At, ayan. Ito may parang nakalbo nga rito sa part na to. Pero siguro magiging okay rin siya. Ito, kariripat ko lang din. Binalik ko siya sa ganyang plastic pot magmula sa ceramic pot. Yun dito naman sa taas, ayan pa yung sunog-sunog ng ating sunburst. Ayan, si Aeonium Vinishki, ang tawag sa Japan. Hindi ko alam ang tawag sa English. Ayan, at itong si Black King Kong ba? <laughs> Sabay ganun. Ayan, bigay ng isang kaibigan. At iba pa. Ayan sila guys. So, yun lang guys. Thank you for watching at sana ma nag-enjoy kayo sa uh, video na to. Thank you guys and see you next video. Bye guys!